So, ayun na nga guys, at ito nga, may nag-comment nga dito sa akin na ang sabi niya, kung ano daw po ang aking reaction sa kumakalat na issue ngayon or trending na issue ngayon tungkol doon sa isang waiter or wait staff and doon sa isang member ng LGBT na si Jude Bacalso. And ayan nga po, tinatanong sa akin kung ano nga ba ang aking reaction sa issue na ito. Well, alam nyo mga ka-Etchosera, ang reaction ko lang ay ganito. Ha? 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 Charis! So, yun na nga mga ka-Etchosera, nakakaloka lang kasi nakakalungkot sa mga pangyayaring ito na isang member ng LGBT na gumawa ng ganito at nakakalungkot lang. At sino ka ba naman na gumawa ng ganito at parusahan ng isang tao at patayuin mo ng 2 oras at na hindi ka lang naitawag na ma'am dahil nga sir ang tinawag sa'yo. At saka, alam mo, ikaw Jude Bacalso, gusto mo kalsuhin ko yung mukha mo? Charis! Siyempre guys, talagang nalulungkot ako, di ba? Kasi kahit mukha ka namang palaka, tapos gusto mo tawagin kang ma'am. Charis! At saka kung hindi ka naman kagandahan, wala kang karapatan. Charis! Di ba? Nakakaloka lang, di ba? Maganda ka nga, tapos may itlog ka naman. Paano yun? Charis! Hindi talaga, ito talaga guys ha, seryoso lang ha. Kahit natawagin kang sir or kahit nagmumukha kang babae tapos tawagin kang sir, well, i-appreciate mo na lang yun kasi, or itama mo siya, di ba? Pwede namang sabihin natin na ano eh, ganito, ganyan, ganyan. Hindi yung paparusahan mo yung isang tao para lang sa hindi nakuha yung kagustuhan mo, di ba? Diyos ko, napaka-impokrita mo, bakla ka, nakakaloka ka, nakakaloka ka talaga. Ikaw, Ako nga palagi akong tinatawag na ma'am eh, kahit ayoko naman eh, kahit di ko naman deserve na ma'am ako. Pero ayun, ina-accept ko na lang siya. Kasi feeling ko, deserve ko. <laughs> Charis! Kaya ikaw, Jude Bacalso, kakalsuhin ko yung mukha mo. Kaya mag-ingat-ingat ka sa mga eksena mo ha. At sino ka ba, Jude Bacalso, para gawin ito sa isang waiter at parusahan mo ng ganyan? Kahit anak ka pa ni mayor, ni governor, or ni congressman, wala kang karapatan. At kahit sarili mo or ikaw ang may-ari ng restaurant na yan, wala kang karapatan. Bakla ka. At kahit na tinawag kang sir, it's a sign na nirespeto ka pa rin ng isang waiter, di ba? Kesa na tawagin kang, huy, o di ba? O tawagin kang, aw. Or kung tinawag ka nilang palaka, pusa, aso, o di ba? Mas okay na yung sir kesa naman sa ano, di ba? Hindi lang nakuha yung gusto mo, ganyan ang gagawin mo sa isang waiter. Diyos ko, bakla ka, nagigigil ako sa'yo.
Siguro Jude Bacalso, hindi lang siguro ito ang isang beses na ginawa mo ito sa mga ano, sa mga tao. Nakakaloka ka, bakla ka. Alam mo, sa totoo lang, hindi ka maganda kahit ipa-survey natin 'yan. Habang yung ibang mga kabaklaan, mga member ng mga LGBT, ay pinaglalaban ng kanilang mga karapatan. Pero ikaw, Diyos ko, nakakaloka ka. Pinapahiya mo ang mga ka-LGBT-han. Bakla ka. So, ano ka na ngayon? Napahiya ka na ngayon sa kagagawan mo. So, ano ka na ngayon, bakla? Sising-sisi ka sa mga pinagagawa mo, sa ginawa mo sa waiter? Nakakaloka ka. Bakla ka. At ayan, marami nang babash sa'yo. At pagharapin mo yan at sana maging lesson ito sa lahat ng mga member ng LGBT. And ayun lang, dapat spread natin yung love at lahat ng mga kaetyosan. Eme. At syempre guys, dapat irespeto lang natin ang isa't isa. Yun lang yung kailangan natin, respeto.